Hello po mga kalaki, alas singko na po ng madaling araw at syempre po sa mga gising na po dyan para po sa mga manunood na dyan at kukuha po ng mga tips at mga ideas sa para sa mga lucky numbers namin. Abay, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers na dapat nyo pong uh, ingatan, alagaan. three days po, huwag nyo po agad bibitawan. Okay mga kalaki, kasi po ang dami ko pong nababasa ng mga binibitawan agad nila yung mga lucky numbers natin. Tapos biglang lalabas na ko po mga kalaki. Ano po, kaya dapat po wag na wag po agad bibitawan. three days po ang pagitan natin, okay? Kung gusto nyo nga po, pwede pa four days eh, okay? Alam niyo po ang mga numero mga kalaki, pag hindi nyo tinayaan, tsaka po lumalabas. Diba? Kaya po mga kalaki, may allowance po tayo ng three days po ang bago po natin palitan ang mga lucky numbers, okay? Kaya sa mga gising na dyan at gusto nang kumuha ng mga two digit lucky numbers, ibibigay ko na, eto na po mga kalaki, gising na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? Tutok-tutok na po rito. Eto na po mga kalaki, ang ating mga two digit lucky numbers. Kunin mo na. Dito po sa Benguet, siyete trenta. Ayan. Iloilo, quince twenty-one. Leyte, trenta eighteen. Samar, nineteen twenty-two. Parañaque, quince nueve. Manila, siyete dos. Pasig, singko otso. San Juan, uno twenty. Marikina, trenta y dos quince. Tabuk, uno eighteen. Romblon, dos tres. Angono Rizal, siyete sixteen. Montalban Rizal, ocho twenty-four. Antipolo Rizal, dose twenty-five. Taytay Rizal, singko dos. Cainta, nueve catorce. San Mateo Rizal, diez cuatro. Butuan, twenty-tres nueve. Bataan, singko, ano to, singko onse. Batangas, dos nueve. Bicol, dos ocho. Baguio, trese twenty-one. Bulacan, disisiyete twenty. Bohol, trenta y dos catorce. Capiz, sais trenta y cuatro. Roxas, twenty-one twenty-siete. Tuguegarao, dose trenta. Isabela, singko trenta y uno. Quezon City, twenty-ocho twenty-nueve. Pampanga, disisais dieciocho. Pangasinan, disisiyete twenty-six. La Union, thirteen Gs. Nueva Ecija, five twenty-two. Nueva Vizcaya, three four. Ilocos Sur, twelve Gs. Ilocos Norte, nine thirteen. Masbate, thirty-one, ano to? thirty-one, tres. Cebu, twenty twenty-two. Aklan, one twenty-five. Aurora, twenty-seven twenty-nine. Laguna, thirty-one thirty-six. Quezon, eighteen thirteen. Olongapo, two nineteen. Davao, five one. Tarlac, two six. Quirino, three five. Bacolod, eleven nineteen. Cavite, thirty thirty-three. Taguig, seven twenty-five. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin sa Taguig para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po araw-araw po rito na nag-aabang po ng mga lucky numbers natin. Para po makatanggap po kayo ng mga legit na account natin mga kalaki, hanapin nyo po kami sa aming Facebook, Red Parunquin po, i-search nyo po. Tapos uh, tignan nyo po ang followers para po hindi kayo mamali ng mga pina-follow mga kalaki. Dapat meron po kayo makitang four hundred thousand followers po sa Facebook. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko po si Lola Carmen na may fifty-one thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po dyan po sa messenger nyo basta naka-follow at nag-share po ng mga video namin. Okay, tulad po ng iba na napadala na natin sila. Kaya mga kalaki, kung gusto nyo po na makatanggap ng mga lucky numbers, lagi po kayong manood ng mga vlog namin. Ang mga lucky numbers po natin, nakakapagpanalo po tayo araw-araw. Pinopost po natin yan sa Facebook natin mga kalaki. Maraming nananalo, maraming din namang hindi. Ang importante po, ang importante nakakapagpanalo tayo at nakakatulong tayo sa kanilang mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers po namin. Libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po ang magbibigay ng mga tatayaan nyo sa loob po ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, S T L, Jueteng National. Ako po ang magbibigay sa inyo sa loob po ng three months. Kaya sa mga interesado po na subukan ng private consultation at ang galing namin sa lucky numbers, abay, Magpa-member na po kayo, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, tandaan nyo po mga kalaki ha, sa mga mauuna po magpa-member ngayong araw na to bago matapos ang April, may discount po mga kalaki. Bibigyan ko kayo ng discount para sa ganon, makasali ka na agad at maalagaan na kita sa mga laban mo sa Pilipinas at abroad. Okay? Eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating pamimigay ng mga lucky numbers, Pilipinas at abroad. Ayan po mga kalaki sa Ayan mga kalaki. Dito na po tayo sa may Mindoro, twenty-eight seven. Marinduque, nineteen twenty-three. Caloocan, thirty-three eighteen. Muntinlupa, four eleven. Palawan, five thirty. Zambales, fifteen eleven at Apayao, twelve twenty-seven. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. I-rumble nyo po sa two digit, three digit, four digit para mabaliktad man ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, shout out tayo po tayo mga kalaki. Gusto ko lamang pong batiin ng happy happy birthday po si Leia Meneses po ng ang ng Project for Quezon City. Shout out po sa inyo. At syempre po, gusto ko rin po ma-batiin uh, po ng happy viewing po si Lola Galer, ano, Lola Galeria ng Tarlac City. Hello po sa inyo, happy birthday. At syempre po sa mga jeepney driver po ng ng mga uh, biyahe pong uh, Tayug, Pangasinan po hanggang S M City Rosales. Ayan, nagpapabati po sila Kuya Nestor. Shout out po sa inyo, sila Kuya Jun. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po Tayug, Pangasinan sa walang sawang panonood po ng mga lucky numbers namin. At mananalo tayo ngayong umaga mga kalaki. Claim it! Tara na po mga kalaki, jogging na tayo at mag-breakfast na tayo. Gising na oh. Mamaya sisikat na yung araw dyan. Gabi na, madilim na oh. Tulog, baka tulog ka pa mga kalaki. Gising na.